One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Thanks God! At Friday na. So, yon. So, itong mga nakaraang araw talaga, I feel bad talaga. Kaya kahapon nagsimba kami ni No. So, talagang hindi po pwede na wala ka talagang relationship kay God, no? Nandoon talaga kailangan punta ka ng simbahan, magsimba ka, magpasalamat ka. Hindi lang yung nagdadasal ka lang sa loob ng bahay. Kailangan mo din syempre na magtungo talaga sa simbahan. Para alam mo yon, at to attend to mass, makinig ng salita ng Diyos, mga ganon. Kaya dapat talaga lagi nasa buhay natin ang nag-iisang Panginoon. So, yon. Kaya tuloy ang laban, tuloy ang buhay, tuloy ang ligaya. Basta kakampi mo si God. Yon, totoo yun guys. Huwag kayong mag-ano dyan, dalawang isip. 100% yan. Mapapatunayan ko sa inyo na nothing impossible sa lahat ng mga pinagdadaanan mo. Basta sabihin mo sa kanya, gawin mo siyang best friend, sa kanya mo idaing lahat. At higit sa lahat, magtiwala ka syempre sa kanya ng bonggang-bongga. Huwag naman yung dasal ka ng dasal, yung dasal ka ng dasal pero nandoon pa rin naman yung fear mo. Dapat i-let go mo yan. Kasi di ba sabi nga sa Bible, sabing ganon, kaya para kang natatakot sa mga bagay-bagay dahil kulang ang pananampalataya mo sa itaas. So, yan! Kaya laban lang. So, ito na nga, Diyos ko Lord. Gusto ko rin magpasalamat syempre sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta, pagmamahal at talaga sa tiwala ninyo sa akin. At hindi lang yon syempre sa mga subscribers natin na talagang laging nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi ng bonggang-bongga. Thanks talaga sa inyong lahat. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan. Kaya syempre, may shoutout kayo ngayon sa akin. So, shoutout tayo sa mga kaibigan natin na talagang solid na sumusuporta dito. Ronald Davis, thank you so much.
Victor Michael Tanada, andyan dyan din syempre si Yaya Muhammad, Jeff 5264, Ederlyn Javier, si Bobby Rodriguez, Cesar Año Nuevo, Ronald Cuevas, thank you. And then of course kay Russell 2016. Gusto ko rin magpasalamat syempre kay Jervin and Carlos Magat, Marilyn Lagsa, Dr. Glenn Pascual, syempre kay Brent Baluyot, thank you. Mads Bloods, Barbet Elizalda, syempre si Ronelio Hingana, si Attorney Cornelo Dilag, syempre hindi natin makakalimutan yan. At saka syempre yung kanyang partner na si Mervic, thank you. Ricardo Jr. Quinones Sala, maraming salamat. At saka syempre gusto ko rin magpasalamat kay Ryan Ventura na tumututok din talaga dito sa channel natin. At saka kay Daddy Eddie. At hindi ko rin makakalimutan syempre pasalamatan si Madam Henrietta Soledad at saka si Madam Jenaline Napaton. At syempre, Edhi and ang nag-iisang Diyosa ng Binibini, si Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal. Kaya naman ngayong araw na to, oh my gosh, marami akong chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Czech Republic sa Supranational? Tingin mo, aariba ba siya ng bonggang-bongga? Czech Republic, alam naman natin ang mga pinapadala talaga nila sa pageant ay puro magaganda kasi magaganda ang mga tao doon katulad ko. Diyosahan, charot. So yun, so parang feeling ko taga Czech Republic din ako at nabibilang ako sa kanila. Ay nako, wala naman duda yung beauty talaga na meron yung mga kandidata nila. At yung pambato nila ngayong taon na to sa Supranational, kung ganda ang pag-uusapan, ay kakabog yung ganda. Pero syempre depende yan sa paghahanda niya, kung siya ba ay talaga pinaghandaan niya ang magiging laban niya dito sa Supranational. Nothing impossible nga, di ba? Na pwede niyang makuha ang corona ng Miss Supranational ngayong taon na to. Depende yan sa magiging eksena niya. Kung kabugera siya, winner siya. Pero kung hindi, Los Valdez siya. Kaya good luck kay Czech Republic sa Supranational. Kaya abangan natin yan. So, yan! And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito, kumakalat sa social media na talagang pinag-uusapan ngayon dito na paulit-ulit. Ito nga, sabing ganon. Binibining Pilipinas may 4 na corona na daw. So ito nga, ang Miss International, Miss Globe, at ngayon daw ay madadagdag daw ang Miss Asia Pacific at saka ang Miss World. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay Hindi totoo yan. <laughs> Charot. So, yun. So, abangan natin. Yes, may mga usap-usapan na mayroon daw malaking pageant na magbabalik nga sa Binibining Pilipinas. So, ang iniisip kasi nun lahat, ito ay ang Miss World. Pero ako, ang tingin ko dito ay yung Asia Pacific possible na nandito to. Kasi wala ngayon na dito sa, ano, ay wala na siya dito sa The Miss The Pilipinas, ano ba yun? The Miss Philippines, wala na siya doon. Saka, yung Miss Planet nawawala. So, baka madagdag dito sa Binibining Pilipinas. Pero syempre, hintayin muna natin yung konfirmasyon. Huwag tayong masyadong atat. Kung madadagdag ang Miss Asia Pacific dito sa Miss ano, sa Binibining Pilipinas, eh di bongga, di ba? At least hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlong corona. At kung may madadagdag pang isa, mas bongga. So abangan ninyo kung ano yon. Baka nga mamaya Miss Charm yan eh. Ah, di ba? So yon. So basta maghintay na lang tayo ng announcement and then tingnan natin kung anong pageant ang madadagdag dito. Pero sa totoo lang, deserve naman talaga ng Binibini na madagdagan ng corona dyan. Kasi kawawa naman yung mga girls, naglalaban lang sila for the two crown. Eh kung tatlo or apat, ay bongga. Naalala ko noon, nagsimula ang Binibining Pilipinas. Ako ha, yung time na nanonood ako, andiyan dyan ang mga bonggang pageant. Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Globe, Binibining Pilipinas World, and Binibining Pilipinas Universe. O, di ba? Tapos nadagdag yung Globe. So, naging apat. So, bongga. Tapos nadagdag yung tourism. Tapos hanggang sa dumami na, supranational. Eh, malay natin, ang bumalik dito ay supranational. So, abangan natin. Malay ninyo, ang supranational ay magbalik loob sa Binibining Pilipinas. Hindi mo alam <laughs> yan, o, di ba? So, wait lang tayo sa mga announcement. Ako, kung akong tatanungin mo, gusto ko magbalik talaga dito sa ano. Pero, I think it's not a Miss World. I think it's a pwedeng supranational or kung ano man, Asia Pacific, pwedeng madagdag. Pero ako hula ko baka supranational to. Charot! So, yan. Hintayin na lang natin kung ano yan. Kasi mahirap naman mag-ano. Pero kasi kung Miss World to, ito ang sagot, syempre, ni Mr. Arnold. Ang sabi ni Mr. Arnold, atin ang mundo. World is our. <laughs> O, di ba? Kasi, ang tingin ko kasi, si Mr. Arnold kasi ay nagpirma pa ng kontrata dito sa ano, sa Miss World ng 5 taon nung nakaraang taon. But tignan natin kung Baka inayawan na siya ni Julia Mori, <laughs> di ba? So, ni Madam Julia, biglang, ay, ayoko na, balik na ako ng Binibini. Pero kung babalik siya ng Binibini, magiging number 1 na title holder doon ay Binibining Pilipinas World at magiging second na lang uli ang international. And then, bababa naman sa pangatlo ang Globe at mangungulelat ang Asia Pacific. Pero tingnan natin, abangan natin. Yung Asia Pacific kasi matagal na rin tong pageant. And then, kaya parang feeling ko isa to sa mga talagang magpupunta dito sa Binibining Pilipinas. Pero kung madadagdag dito yung world, eh sabi ni Mr. Arnold, nasa kanya daw yung ano neto, yung franchise ano, eh di abangan natin. Eh nawo-worry din ako kasi baka mamaya ang malagay dito ay supranational. Basta abangan na lang natin yung announcement nila this month. O, di ba? Total, March naman na. Huwag na kayong atat. Malapit na yan. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa nagsasabi na sasali daw uli si Victoria Velasquez para sa laban sa Thailand dito sa Miss Universe? Hindi si Victoria Velasquez ang ilalaban dyan. So magkakaroon ng pageant uli ang Miss New Zealand. So syempre ang reigning queen dyan ay si Victoria Velasquez Vincent na ang mananalong Miss New Zealand ipapadala sa Thailand. So yun yon. So malinaw naman yon. Nakakaloka kayo. Kayo talaga. Ay nako, ang dami yung chika. So yun yon. Kayo talaga, ang dami yung chika. Nakakaloka. So abangan na lang natin kung sino mananalong bagong Miss New Zealand. Pero si Victoria Velasquez Vincent, hindi na siya pwedeng sumali kasi sumali na siya. Eh once lang ang pwedeng sumali ang kandidata sa Miss Universe. Pwede siguro sa Miss Grand, <laughs> o, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Si Victoria Velasquez Vincent ipapadala sa Miss Grand. Ang tanong, gusto ba ni Victoria maging Miss Grand candidates? O, so, hindi natin alam. Anyway, so good luck sa magiging bagong reyna ng Miss New Zealand ngayon darating na 2025 para sa laban nila sa Miss Universe. I'm so excited. Pero ito, mas nakaka-excite. Ahtisa Manalo, nagpasabog kanina sa swimsuit photos niya. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, ang sexy, grabe. Talagang iba talaga ang fire ni Ahtisa Manalo ngayon, no? Sabi nga ni Walter, Maraming natalo sa pageant na sumali uli sa Miss Universe Philippines at nagtagumpay. Isa na daw sa halimbawa niya si Pia Wurtzbach. 3 beses natalo. Tapos yung pangatlo nanalo na and ayun. So nagpunta na siya sa Miss Universe, nag-title holder. And Catriona Gray natalo din sa Miss World. Tapos ayun. So pumunta sa Miss Universe, nanalo. And Ahtisa Manalo natalo din sa Miss Cosmo. So ang basihan kasi dito minsan, alam mo yun, swerte sa kanila, yung kanilang tapang sa kanilang pagbabalik. Ayun yung natuwa ako doon sa sinabi ni Mr. Bolter na dapat matapang ka dahil may tiwala ka uli sa sarili mo na kaya mong ipanalo to. And I think Ahtisa Manalo, kaya siya mas relax ngayon, mas motivated siya ngayon dahil siguro sa ano doon siya na kasi ina-expect ko lalaban to after siguro after 5 years o 2 years, ganon. So, parang feeling ko hindi siya magbabalik. Pero nagulat tayo kasi bigla siyang nagbalik, di ba? At kahit si Chelsea Fernandez, nagulat din ng bonggang-bongga na parang, ha? Kalaban pala kita. Pero nandoon kasi ako sa part na ang importante kasi ay magawa ni Ahtisa Manalo yung best niya. And then, dito sa bagong photos niya na nakatupi siya, oh my gosh, talagang yung kumpiyansa ang nakita ko sa isang Ahtisa Manalo. Plus, nandoon na yung mukha niya, yung alam mo yun, yung iba na yung glow ng mata niya, no? Talagang ready to fight na na parang walang worry. Just post and bahala na kayong humusga. Ganon! Kaya Ahtisa Manalo, laban yan. I'm so excited. Kung kayo, excited kayo, ako din. So, good luck. And then, I hope na sana makuha niya yung corona. Lalo na sa Thailand gagawin yung Miss Universe. It's a perfect for her. And then, para naman sa sumunod natin, chika, may magbabalik na Diyosa daw from Miss Universe to Binibining Pilipinas. Ang tanong ng lahat, sino ba to? Ako ang tingin ko si Annabelle McDonald. Oo, kasi parang feeling ko nagbalik din siya sa Aces and Queens pagdating doon sa Q&A. So, feeling ko siya yung naka-meeting kahapon. I think it's Annabelle McDonald kasi parang ina-expect ko si Annabelle kasi sasali dito sa Miss Universe Philippines at vocal naman siya, di ba? Gusto niya sumali sa Miss Universe Philippines. Pero, yung sinalihan niya kasi yung pageant is a Binibini. Oo, Binibini. Ewan ko, nakalimutan ko yung lugar na yon. But, I think it's Annabelle McDonald magjo-join sa Binibining Pilipinas. So, tignan natin. Abangan natin yan, di ba? From Charm, from Universe Philippines, pwedeng Binibining Pilipinas International, or ano man ang pwede niyang makuhang corona doon. So, abangan natin. Ay, good luck. Nakaka-excite yan. Kung siya yan, <laughs> di ba? Pero ito ang mas nakaka-excite. Si Michelle Dee, ginalaw na ang baso. Kung ito nga, usap-usapan nga sa social media na ito daw si Antonio Porsild ay nagpaplanong ipadala o ilaban nila sa Miss World.
Michelle Dee. Sabi niya, there is no denying that you are the golden queen. O, di ba? Ayun yung sinabi niya. We will rally support for your queen if you decide to snatch the exclusive golden throne. MMD for the grand. I'm so excited! So ano bang ibig sabihin dito ni Michelle Dee? Ang ibig sabihin dito ni Michelle Dee ay aarangkada niya ta siya para sa Miss Grand Philippines. At may mga naririnig na ako na tuloy na tuloy daw talagang lalaban to. At may mga naririnig din ako na ang sabi ay ilalaban niya to. So yon, ganon, nakakaloka. I'm so excited a little bit, pero nandoon ako na scary din kasi talagang isang malaking sugal to. Pero tingnan muna natin kung paano siya lalaban ng Miss Grand Philippines. 'Di ba? From the world to universe rather, why not Grand International? So isa yan sa mga pangarap ko din talaga kay Michelle Dee na dati iniisip ko, sasali kaya to ng Miss Grand? And then eto na siya, nagpaparamdam na siya ng bonggang-bongga. Pero ang tanong ko, anong tingin ninyo kung sakaling sasali si Michelle Dee sa Miss Grand International, ikatutuwa kaya natin itong lahat? Or ikabubisit natin sa mga ganap na mangyayari sa Miss Grand International? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. Kung akong tatanungin mo, corona na to. So yan! So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!